Sa katahimikan ng gabing ito, habang unti-unting humuhupa ang pagod at alalahanin ng araw, lumalapit tayo sa Diyos na nagbibigay ng tunay na lakas at pag-asa. Kung pagod ang iyong puso, kung mabigat ang iyong dalang suliranin, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo, handang magbigay ng kapayapaan, lakas, at bagong simula. Kaya sa gabing ito, sabay-sabay tayong manalangin at isuko sa Kanya ang lahat. Amang Diyos na makapangyarihan, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong pagod, ngunit umaasa. Panginoon, Ikaw ang aming lakas sa oras ng panghihina. Ikaw ang aming pag-asa sa oras ng pagkalito at pag-aalinlangan. Marami kaming pinasan ngayong araw. Mga suliraning hindi namin matugunan, mga tanong na walang kasagutan, at mga pangarap na tila napakalayo. Ngunit sa kabila ng lahat, O Diyos, naririto kami ngayon. Hinihiling ang iyong lakas na bumubuhat at ang iyong pag-asa na muling nagbibigay sigla sa aming puso. Panginoon, kung kami man ay napagod, naway ang iyong presensya ang maging aming pahinga. Kung kami man ay natakot, naway ang iyong mga pangako ang magbigay ng tapang sa aming loob. At kung kami man ay nadapa, naway ang iyong kamay ang umakay sa amin upang muli kaming makatayo. O Diyos, hilumin mo ang aming mga sugat na hindi namin masabi. Pawiin mo ang bigat sa aming dibdib na hindi namin maibahagi. At palitan mo ng kapayapaan ang mga gumugulong na isipan. Sa bawat luha na bumabagsak, naway maramdaman namin ang iyong yakap na puno ng pag-unawa at pag-ibig. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, lalo na kapag hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming kumapit sa iyong kabutihan, kahit pa ang paligid ay puno ng unos at pagsubok. Bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy at ng pag-asang hindi nawawala kahit sa pinakamadilim na gabi. Panginoon, bantayan mo ang aming, ang bantayan mo ang aming pamilya habang kami ay natutulog. Pagpalain mo ang aming, angkin mo ang aming tahanan ng kapayapaan at proteksyon. Ilayo mo kami sa panganib at hayaang ang iyong presensya ang magsilbing liwanag sa buong magdamag.
At sa aming paggising bukas, naway maramdaman namin ang bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong kagalakan na nagmumula lamang sa iyo. Pag-asa na hindi naglalaho, lakas na hindi nauubos, at kapayapaang hindi nabibili kundi ibinibigay mo ng buong pagmamahal. Salamat, O Diyos, sapagkat kahit kami ay mahina, Ikaw ay malakas. Kahit kami ay nalilito, Ikaw ay tiyak. At kahit kami ay nanghihina, ang iyong pag-ibig ang laging bumabangon sa amin. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapag ang gabi ay tila mabigat at ang bukas ay hindi tiyak, ang Diyos ang ating sandigan at pag-asa. Sa kanyang mga kamay, may lakas. Sa kanyang presensya may kapayapaan. At sa kanyang pagmamahal laging may bagong pag-asa. Naway pagpalain ka ng Diyos ngayong gabi at sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang like, share at subscribe para sa higit pang mga taimtim na panalangin na nagbibigay lakas at pag-asa.